Ayan, yan guys, oh, may parrot. Week! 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 Magsalita ka! Magsalita ka! Ayaw niya magsalita, guys. <coughs> Ako na lang umuubo. <coughs> Hello! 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 Kamusta ka na? Gusto mo ng saging? Ano, sabi niya, ano yun? Unggoy? <coughs> Excuse me po. <coughs> Aray ko. <coughs> Inuubo ako ah. <coughs> Parrot! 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 Oh. Pangit si Parrot! Pangit! Parrot! Pangit! Pangit! Ah! <laughs> Nagalit. <laughs> Nagalit na. Nagalit, ah. <coughs> Oh, gwapo ka, gwapo! <laughs> Oh, umiyak siya tuloy. Oh, yeah. Hala, nagalit. Nagalit siya, sinabihan pangit, oh. Oh, hala, hala, hala. Oh, galit na siya. Oh, nagtago. Nagtago siya. <coughs> Nagalit siya, oh. Lalaki yan eh.
Hindi.
Lalaki.
Hindi ka pangit.
Pogi, pogi! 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 Pogi, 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 pogi!
Galit siya, lagot ka. Hindi daw siya pangit.
<laughs> Pogi! Ah, nagtago ka na dyan. Pogi, pogi, pogi!
Hindi daw siya pangit eh.
Pogi, pogi! O, di ba?
Pangit, pangit.
<laughs>
Pangit, pangit. Hindi daw. Oh, hindi daw siya pangit.
Oh, pogi daw siya eh. <laughs>
Pangit, pangit.